Uy, be, kanina pa yung tagay? Sino ba tatagay niyan?
Hinihintay pa nga yung baklang zombie. Tagal na naman. Saan pupunta?
Si Madam Kilay? Naku, kanina pa yun wala. Saan ba pumunta yun?
Ano ba yun? Hindi ko alam eh.
Ewan ko, umiscore na naman nata yun.
Ay, naku, sabi niya, bibili lang daw siya. Hindi na bumalik.
Ay, nako, Diyos ko. Talagang pangit ang bakla na yan, no?
Bibili ng puti.
Hi, mga mother!
Ay, ito na pala si... Ay!
Ay!
Ay! Dax kaya yan?
Paisa.
Uy, parang, saan mo napulot yan?
Diyan lang, sa tabi-tabi. Alam mo naman ako, ang beauty.
Diyos ko, ang taray mo talaga kahit ganyan ang tsura mo.
Eh, ang papangit nyo kasi.
Ay, naku po, Diyos ko.
Grabe.
Ay! Sino kaya yun?
Nagsalita ang pinakamaganda.
Sino kaya yung zombie
Oo nga.
Ay, teka, ito ba si Chuchay?
unggoy?
Ha.
Parang 3 taong patay na to eh!
Ay!
Ay,
Ay, ay, Roro!
tumingin ka sa akin. Mas magandang alindog ko kaysa dyan.
Ay!
Totoo yan. That's true, that's true.
Diyan ka nagkamali.
Mukha na siyang baklang panis.
Oo.
Ay!
Dito ka sa akin, namumuti sa ganda.
Ang hirap mo naman magsalita.
Alam mo, kahit ganyan yan, napakaganda kaysa sa'yo. Naku po, Diyos ko.
Tama, ipaglalaban ko ang kagandahan ko kaysa sa'yo.
Tama!
Pero nakita niyo naman, sumama siya sa akin.
Sumama kahit maasim.
Be, tawagin mo yung boyfriend mo.
Joke lang.
Huwag ka magpatalo. Sige na.
Wala akong boyfriend, be.
Ayun lang.
Ayaw na sa akin kasi nilunok ko hanggang itlog eh. <laughs>
Ang sarap naman. Grabe. Hindi mo ba kami papakilala dyan?
Oo nga.
Sinusolo mo naman yan.
Ay, be, sila nga pala yung mga alagad ko. Mga kutong lupa ba kung tawagin?
Ay!
Ah, siya nga pala si Batek. Alam mo ba yung mga gagambang may tagpiro sa likod? Kamukha niya yon.
Hello.
At ito nga pala si Chuchay.
Hello, Batek. Hi. Ay!
At ito nga pala si Chuchay.
Chuchay. Ang cute mo
Na mukhang
Sukuin mo kagad, be!
naman.
bangkay.
<laughs>
At ito, ay, nako, marami ng apuch yan. Talagang sumusobra na siya, kaya ganyan nakapayat yan.
Talaga.
Eh, teka, teka, teka. Hindi mo ako pinapakakilala dyan sa bagong dala mo na boylet.
Ay! Ayaw ka kasi niya pakilala.
Ayaw sa'yo.
Kasi nga,
Kasi matatalbugan ng ganda ko sa kanya.
Oo nga.
ay!
Tingnan mo yung itsura niya, no? Ay, nako.
Mali eh.
Ay, nako, kilalang kilala ka rito mga tirador ng mga boylets dito.
Ay!
Ay, nako.
Grabe naman yun.
Nako.
Grabe naman ang tirador na yan.
Siyempre, sa ganda ko ba naman na to?
Tirador.
Oh, sino ba naman hindi mahuhumaling?
Ikaw pa, Whitney, napakalupit mo. Lagi mo kaming inaagawan.
Napakalupit niya ni Whitney.
Magpaganda ka kasi, hindi ka ga itsura mo, mukha kang bangkay doon sa sementeryo, alam mo ba yon?
Ay! Grabe naman. May pinatatamaan ka ba, sis? Grabe ka
Ay,
Tinamahan siya, be!
naman.
sorry ah. Itsura mo kasi mukha ka nakalunok ng tamod, alam mo ba yun?
Ay!
Ay, grabe naman.
Kaya nagkaganyan ka.
Grabe naman.
Grabe naman.
Alam mo naman ang beauty ko. Nakakarami lagi, kotang-kota.
Ay, nako, alam ko naman
Hindi katulad nyo. Nga.
Ay, grabe, sis.
na kahit ganyan ang itsura mo, patok ka sa mga boylet.
<laughs> <laughs> Hindi ka tulad nyo. Mga mukha kayong basurera.
Uy, grabe.
Ay! Sino kaya yun?
Makapanlait ka naman. Mas mukha kang basura kaysa sa amin, huy.
Eh, lalo na to. Hindi malaman ko yung nilaban na sa gagambayan.
Ay!
Grabe ka naman sa akin.
Ang cute naman ng aso nyo dito. May aso pala kayo dito.
Ay, nako. Huwag kayong manlait. Huwag mo naman laitin yung mga ano natin, mga friends natin.
Oo nga, kala mo hindi siya nating kamima.
Grabe ka naman.
Grabe mo lang.
Grabe man lait. Kalait-lait din naman.
Saan huwag ka sasama dyan? Alam mo naman yan. Ikaw lang ang titirahan mo. Nako.
Teka, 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 teka. Ano mga pinagbubulong mo sa boyfriend ko, ha?
Ay, sorry.
Ay!
Ay!
Mag-aaway sila, be.
Inaagang?
Inaakit mo ba siya?
Hindi.
Jumbagin mo.
Ay! Jombagin mo na yan, be.
Ay, nako.
Bombahin mo. Sige, mag-away lang kayo dyan. Dito kami.
Bibirahin kita.
Ay, be.
Hoy, hindi ako ganyan katulad mo. Kahit yung namumulasi doon, tinitira mo.
Ay! Ay! Grabe!
Grabe ka.
Grabe.
Kala mo?
Hindi totoo yan. Hindi totoo yan.
Hoy, marami nagsasabi sa akin.
Nilalantakan ba si basura?
Alam mo ba yon?
Ay!
Kahit,
Baka siya yon. Nakita mo.
Ay! Ay, ba yun? Ikaw ba yun?
totoo yon.
Subuin!
Kahit yung itlog amoy panis na, ay nako, hihimurin mo pa rin.
Subuin!
Ay! Grabe naman yun, sis!
Alam mo ba yon?
Kasama yung bulbul.
Sa alam mo sa akin, tumitira ng mga panis.
Ha?
Ay!
Hindi.
Kaya ikaw ah, masyadong sasama dyan.
Huwag mo hawakan yan.
Ay!
Ay!
Dito ka lang sa akin, be.
Grabe!
Ang ganda mo, hoy, ang ganda mo.
Panis ka sa akin, be.
Ay! Grabe na sila, guys!
Kaya, ay, alam mo na, ha? Nagigigil ako sa baklitan yan.
Gusto mo sapain ko to?
Ay! Sige, be!
Huwag naman ako.
Jombagin mo na! Go, be! Go power!
Ikaw napakapalaway mo ha.
Kaya nga.
Sasapakin kita.
Hayaan mo, be. Hayaan mo. Dito lang tayo.
Hoy, kayo mga bakla kayo kumingay. Hindi natutulog na.
Ay!
Ay!
Grabe kayo.
Sorry, sorry, Mima. Sorry.
Napakalandi nyo kasi.
Pagkamalang may aso kumaalulong dito sa likod.
Tahimik naman yung aso natin, Mima.
Alam nyo, girls, ang sarap-sarap niya.
Ay!
Ay, walang yung pangit na bakla.
Ay, grabe.
Dako ba yan?
Sobrang da.
Ay!
Wow! Ang sakit niya!
Hawak na! Ay!
Ay, sako!
Ay!
Don't touch. Mine yan.
Distansya.
Uy, pangit bakla. Pwede share?
Hindi pwede.
Ay, damot.
Share your blessing naman, oh.
Oo nga.
Mine is mine.
I-share blessing mo naman yan.
Kumuha kayo. Hindi, mahampas lupa kasi kayo. Mga nag-aantay kayo ng mga
Ay!
Grabe naman.
biyaya.
Hoy, Chuchu! Magsalita ka naman! <laughs> Nagaling ka ba dyan? Para kang...
Tapos si Jojo, ijujumbagin kita eh. Hmm?
Bakit ako palagi?
Jumbagin mo nga yan, baklang yan.
Tingnan mo, lagi siyang puyat. <laughs>
Oo nga. <laughs> Hoy!
Kinain na yung eyebag ng mukha niya, kaya siya ganyan, Mima.
Kaya ganyan yan kagabi. Hindi nagbayad na si Kweta. Ayan, nasa pa.
Natakbuhan kasi siya ng tatlo, Mima. Kaya ganyan yan.
Kaya
Paano ba naman
Oo nga sis eh.
ganyan yan.
kasi?
Pero ito talaga nakapansin.
Ng aking pananaw.
Ha?
Mukha siyang siopaw na hindi pa naluluto.
<laughs> Sabi ko,
Ganyan talaga yan, panis na.
Oh no.
ay, grabe naman kayo sa akin, mga mima.
Siya po na panis na yan.
Ano yan?
Hindi na nga ako ano sa inyong dalawa, kayo na nag-aagawan dyan.
Oh, yung mga mata nyo, ha? Nakikita ko.
Pero, oy, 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 magkita tayo mamaya.
Tumitingin kayo rito. Huwag ka dyan.
<laughs>
Siopaw na hindi nabibenta.
Ay, nako. Hoy, ikaw, ha? Ang dami-dami mo nang inaanong mga lalaki. Pwede ba, sabi naman na to.
Oo nga, ipaubaya mo na sa amin yan.
Yung naran, kinain mo na. Nakakalahati pa lang ako.
Ay!
Alam mo yan.
Ay!
Ay, nako.
Ano ba yan?
Kaya pala
<laughs>
Grabe naman.
ganyan yung katawan.
Ay!
Oo, siyempre busog na busog tayo sa, alam mo na.
Ay, grabe naman yan, Mima.
Talaga naman, malakas siya sumukso.
Pero dito
<laughs>
Siyempre.
talaga ako bilib kay B. Kaya mo namumutla na, namumuti, kakainom.
Ay!
Ay, Diyos ko.
Mga palatandaan yan.
Paano nyo kasi? Kaya hindi kayo makakuha ng ganitong kagwapo.
Kaya nga.
Ay, grabe naman.
Yun nga eh. Yung nakaraan dyan sa may C5, ang daming boys dyan, alam niyo ba?
Oh!
Oh, wala.
Ay! Mima.
Siya nga rin eh.
Kahit 50 lang.
Naka-score siya doon.
Hi!
Oo, hindi kagaya nito.
Apakamura. Oh no.
20 lang binibigay niyan, cheap yan.
Pati yung nakikita niyo yung lalaki doon na namamulot ng basura, pinatos niyan.
Ay! Ganun ka ba kababaw, sis? Kahit ganun na itsura, pinapatulan mo sa bagay, ka-level mo naman.
Oo. Kaya nga.
Parehas basura.
Kaya nga.
Kaya nga.
Pero ngayon, anong masasabi niyo sa dala-dala kong boyfriend ko?
Ang pangit kasi.
Mainggit kayo.
Ay, grabe.
Lalo ka na! Alam kong napakainggitera mo.
Grabe naman, sis. Nakaano naman.
Ay nako. Etong boylet mo na to, matanong ko nga ha? Magkano bang binayad sa inyo yung bakditan yan?
Ayan na. Ayan na, magkano na.
Ay! Grabe.
150.
Ay!
Ay! Ang cheap! Ay!
Ay, nako!
Sa akin ka pumatol, 350. Tingnan mo yung tumbong niyan hanggang ano, sikmura na.
Ay! Huwag ka dyan!
Sa akin ka pumatol.
Huwag ka dyan! Sa akin ka na lang.
Ay, wag ka dyan, be. Wag ka dyan. Tingnan mo naman yan, oh. Parang nakalimang, eh, ano na. Ay! Sa amin ka.
Ay, sa akin ka.
Mga sariwa kami dito.
Dahil sa akin, ano kita, bibilang kita ng marami.
Dito ka tumingin.
Oy!
Ay!
Ang kamay mo!
Ay! Ay!
Masyadong makate.
Ay!
Masyadong malikot.
Ay! Huwag ka dyan, be.
Walang niya talaga itong bakla.
Dito ka na lang sa akin.
Ikaw naman, di ba sinabi ko sa'yo? Sabi mo 1.5 pag tinanong ka nila.
Ay!
Ay, naku, Diyos ko.
Magkalahi ba kayo? Para kayo tayo, para kayo mga aso.
Dito ka na lang sa akin, be.
Dito ka, be.
Bibigyan kita ng ano, ng camel, tapos bibigyan kita.
Bibigwasan kita.
Ay, saan ka na lang, legs pa lang, ulam na.
Hoy!
Ay!
Ay!
Grabe.
Away sa'yo, jombagin mo, be.
Masasaktan na kita.
Grabe to, parang asong gutom. <laughs> Diyos ko.
Jombagin mo, jombagin mo.
Apa?
Grabe.
Jombagin mo.
Nakakatakot.
Grabe ka, be.
Sinasabi ko sa'yo, isa na lang, ipapalo ko sa'yo itong bote na to.
Ay!
Ay!
Papaluan na Yung sa'yo, ipalo mo sa akin.
Ikaw kanina pa ako sa'yo asar-asar.
Hoy!
Mukha kang titing ano ah.
Ikaw na bakla ka? Ha? Inaaway mo ba ako? Hoy, bakla ka! Hindi ka na makasama dito sa inuman namin, ha?
Nag-aaway na sila.
Eh, nandiyan pa na.
Ano hindi kasali?
Ay, be, kalma, be.
Hindi ako nagdala sa kanya rito.
Be, kalma.
Hoy, ngayon, akin na siya.
Hindi maaari.
Huwag kayo mag-away.
Dahil ako ang nagbayad sa kanya. Ako ang girlfriend niya.
Hoy, ikaw, kuripot kang bakla ka. 150 lang binigay mo. Akin, 150.75 pesos.
150 lang.
Ano nga yung uso mo? Huwag mo gumagana yan.
May butal.
Buti ka pa nagsasama.
May butal. Diyan ka na sa may butal, be.
Kahit na,
Go mo na yan.
akin na siyang boylet mo, akin na ngayon to.
Dito ka nga! Dumito ka!
Ay! Ano ba yung
Hindi, akin siya.
Huwag kang aalis dyan!
Ay! Ay!
Hindi!
Akin siya!
Dito ka!
Nag-away sila. Ay! Nag-away sila. Oh.
Ay! Magsitigil na kayo, be. Magsitigil na kayo. Diyos ko, ano nangyari sa itsura ko? Sobrang laki.
Grabe.
Walang niya ka, bakla ka.
Kalma, be.
Pangit-pangit ka.
Kalma, be. Upo na, upo na, upo na.
Ano ito?
Grabe naman.
Grabe sila, be. Yung bagan, be.
Ano ba yan?
Be, yung voice niyo,
Masyado kasing malandi.
Ay!
be.
At ikaw!
Be, be.
Ay, grabe kayo. Grabe kayo.
Ayoko na, napagod na yun. Nakakatawa. Patay, be.
Napapaos na ako, kakatawa.
Kanina pa ako busit na busit sa'yo.
Wala pa. Ang ganda kanina.
Ay! Grabe, napaka-wild mo naman, be. Sobra ka naman.
Nasira rin.
Grabe naman kayo. Tinan mo, naglabasan tuloy yung mga chismosa dito.
Oo nga.
Ay, nako. Buwisit ng bakla ka talaga. Anong ginawa mo sa amin? Tingnan mo yung tsura ko. Mukha akong nirape na sa isang kadamukan na upo.
Ay, dami niyan!
Grabe, hindi naman halata, mi.
Nangyari ko niyan.
Mabagay naman sa'yo.
Ay, thank you.
Ako talaga asar na asar na ako kanina sa'yo.
Be!
Wow! Kalma mo puso mo, be.
Diyos ko.
Salamat.
Masyado ka namang high blood kang pangit na bakla ka.
Suso.
Ay, grabe.
Kalma mo. Kalma mo, be.
Di ka na nga, be.
Eh.
Magsusogo pa tayo.
Oh, nice kayo!
Diyan na kayo, ang papangit niyo.
Ay, grabe.
Mawala kayong kwenta.
Grabe naman yun. Grabe. Grabe naman yun, be.
Kaya nga eh.
Tinan mo siya, oh.
Kaya nga. Hoy!
Naging mukhang lion.
Sa susunod ah, imbitahan nyo na. Gigil, gigil ako sa pangit na baklang yun.
Ay, nako, be. Hindi na natin iimbitahan yun.
Hindi naman naliligo.
Sino ba kasi nag-imbita nun?
Masyado siyang makasarili.
Eh, may tsura ko. Paano pa ako makakakuha sa C5 niyan?
Oo nga, mukha ka ng baklang ano.
Diyos, grabe.
Oh, mukhang ulit.
Mukha ka ng baklang pagod. <laughs>
Grabe, sinira niya mukha ko.
Kawawa naman yung bakla na yan.
Ay, be.
Sige, tuloy tayo inuman. Hayaan siya.
Ay, itagay mo, be.
Asan yung,
Paunahin mo na to, mukhang kanina pala sing to eh.
Dito.
Asan ang pera?
Shut!
Wala na tayong, ano, alak.
Papainumin mo kami, be. Wala nang alak.
Ano ko, Diyos ko.
Wala na alak, may palo ko pa sa'yo yan eh.
Kaya nga.
Baka tayo pa yung mag-away ulit dito.
Ayan, dahil sa baklang yun, yan tuloy, kahit alak tuloy, wala na tayong alak na iinom.